May ambulance na ha?
Ha? Oo nga.
Ambulance.
Dito yata dadaan.
Tama na yan yung kanin natin. Kaya ko lang dito. Kasi inayos ko lang yung kwan ng mahal yung, kasi ito. Ito yung kwan, mahal, ah. Ito yung chayote.
Doon din ako kahapon naglakad doon. Sa Dyan, naglakad.
Ah? Mag-ingat ka lang kasi baka mamaya mayroong mga insekto dyan sa likod. Kaya pag kwan, pag medyo basa, huwag kang maglalakad dyan sa garden mo sa likod, ah. Kasi parati kang naglalakad, paboritong paborito mo, harvest ka ng harvest, ah.
Oo.
<laughs>
Eh, wala akong magagawa eh.
Wala kang magagawa. Di, Passion, passion ka dyan.
Kasi may mga beans. <laughs> May mga beans doon.
Oo. Marami ka nang kinuha ngayon yung beans, oh, nakita ko na nga, oh.
Ganun ba? Ang dami nga. Sabi ko, oh.
Kasi gustong gusto ko to yung kuwan kasi rich sa iron ito.
Yung alin?
Yan, para pan iron. Ito yung mga dahon-dahon, green leafy vegetables.
So, ibig sabihin, so yung
Maliban na lang mga kamatis na ihinarvest natin, i-freezer natin para pag magsigang tayo, meron tayong makukuha sa Winter.
Mahal, ano ito?
Don't put that one. It's a coconut yan, at saka caramel yan. Yan yung kwan, nilalagay sa biko.
Kasi nandun sa dulo.
Kasi kwan yan, coconut cream yan. At yan ang sekreto ko, kaya gustong gusto nila yung biko.
Hmm?
Oo. Kasi talagang ginagamit yun, yung sa akin kasi, ginagamit ko. Eh, ewan ko, kasi nagustuhan daw nila.
Oh, yeah.
Kaya cream ang ginagamit ko, yung talagang unang piga.
Okay.
Saka organic ang gamitin mo, pag yung mga ako.
Teka.
Kaya nga pinopromote natin ang mga organic. Kasi pati mga fertilizer natin, mga compost ang ginagamit natin. Kasi ayaw natin mga makasira ng, kaya maraming global warming na ngayon.
Mga iba kasi kung ano-ano mga ina-apply mo, nasisira ang mundo.
Yeah. So, marami pala tayong kanin.
Yeah, there's a lot.
Marami rin tayo palang inumin na kung ano. Oh, so wala pala tayong pang inom na.
See?
Marami pang kamatis.
Okay. Ito ko to.
Yeah. Marami pa ng upo. Teka, nasaan?
Magandang tanghali, mga kabayan. At andito naman po si Lauro and Flora's Home Garden. At ngayon po ako ay nag-harvest po ng mga fresh vegetables po sa aming backyard po. At ako po ay magluluto po ng munggo. Okay, nilagyan ko na lang po, naghiwa ako po ng bawang, sibuyas, luya, at saka maraming kamatis po yan para mas maganda yung savor po ng kamatis po sa munggo. At saka po mayroong sitaw, at saka yung talong, at saka okra. Okay. At saka ngayon po ito, nagbili po ako sa Asian, pinakulo ko na po to. Ito po yung munggo. Ito po oh. Pinakukulo ko na po to. Okay na po to para mamaya po. Ito ba yung ihahalo ko paggisa po. Okay. Ito po yung munggo na may halong mga gulay-gulay. Paborito po ng asawa ko po to. Okay, magluluto na po ko. Simpleng-simpleng pagluluto kasi namimiss ko na po yung pagluluto po na mga pagkain po ng mga Pilipino at masustansya at saka sariwang-sariwang mga gulay po. Kaya po sabi ko sa isip ko po, magluluto nga po ako since it's my off today. And then I gonna actually cook, okay, nutritious and healthy food coming from our backyard garden po. Okay. Ngayon po, lalagyan ko na po siya ng kaunting mantika. Gamitin ko ng vegetables oil po. Simpleng-simple lang po yung pagluluto po namin. Sariwang-sariwa. Painitin ko na lang muna po ito mabuti. Yan, simpleng-simpleng pagluluto. Naalala ko kasi po nung nasa Pilipinas pa po ako, naalala ko po yung mga tao po doon sa probinsya. Pag nagluluto, simpleng-simple pero masustansya, very nutritious po. Pag-harvest lang po sa bakuran ng mga gulay-gulay, saka buhay na po yung mga tao. Basta mahilig lang po kayong magtanim, hindi po kayo magugutom pagdating po dyan sa probinsya. Lalong-lalo, maliban na lang kung wala kayong lupang pagtaniman, ilagay nyo na lang sa mga paso-paso. Okay.
Di ba, mahal ko?
Yes.
Yes, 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 yes daw, sabi ng asawa ko. <laughs> Ngayon po na medyo mainit-init na po yung kwan po yan. Okay, ilalagay ko na po yung luya. Ang isasahog na po namin po na kwan po dito, yung sahog po na kwan is hipon. Oo. Hipon kasi ayoko magkwan ng baboy. Kasi medyo mataba-taba ng kaunti. Okay. Kaya ayokong kwan kasi yung asawa ko, inaalagaan ko. Okay lang naman pag mga lean meat, wala masyadong taba. Pero yung nakita ko kasi doon sa supermarket, medyo kwan, maraming taba, kaya ayokong bilhin. Yan po yung luya. Bango, mahal, ano? My God, ang bango. Smells so good. Tapos yung bawang. Simpleng-simple lang. Pag makikita nyo po, yung buhaghag na po yung munggo po. Yan, oh. Yan. Yan siya. Lutong probinsya. Lutong probinsya, lutong Pangasinense at Ilocano. Okay, ito po yung kung wala kayo masyadong kwan sa, okay, punta lang po sa mabakuran kung mayroon kayong tanim at punta rin po sa bukid kung mayroon kayo sa taniman sa bukid. Harvest po ng mga gulay-gulay. Kung masipag lang po sa probinsya po doon, buhay na kayo po doon. At hindi dapat po magugutom po yung mga tao doon eh. Kung masipag po kayong magtanim, kung may kaunting lupa, konting diskarte. Bigay ko ng sibuyas. Oo. Ayaw na ayaw na kasi ng asawa ko yung ayaw mo yung tamad, di ba, mahal? Oo. Medyo naka-sweater ako ngayon kasi medyo malamig-lamig na po dito po sa amin. Okay. Kasi bukas, first day po na po ng fall. Kaya ngayon po, sabi ko, habang medyo hindi pa masyadong nag-frost po yung mga gulay-gulay, nag-harvest po ako. Yan. Very generous ako sa mga sibuyas po. Marami talaga po to. Oo, saka mga spices. I think, mahal, there's something calling. There's someone calling you. I don't know. Just check your phone.
Tapos ano gawin ko kung si Tony?
Oh, just answer your phone.
Busy.
And then just like tomatoes.
Yan. Very generous ako kasi gusto ko kasi yung savor po ng sabaw po ng munggo is medyo malapot-lapot. Depende rin po yan. Yung mga iba kasi gusto nila yung masabaw-sabaw, matubig. Pero ako ayaw ko. But if you don't know, yung mga scam dyan, don't answer your phone. Just i-block mo na lang sila. Okay. And then ito na po yung hipon. Pag ako kasi nagkuha ako ng hipon, ayaw kong tanggalin yung balat. Mas gusto kong may balat. Pero tinatanggal ko, dinidivine ko talaga po siya. Yung dito po sa gitna po talaga, kung makita niyo po, oh, yan. Tinatanggal ko po yung intestine po dyan sa gitna. Smells so good. Yan. And then, habang kinakuan ko siya, lalagyan ko na po siya para matalo ng lasa. Kaunting kosher salt lang. Okay, ganun siya para magkalasa. Konti maliit yung butas kaya hindi marami ang nalalagay dyan. Yan. Tansya-tansya lang po para hindi maalat kasi ayaw ko yung maalat. Kasi yung salt, ina-attract niya yung tubig, nakakaroon ng fluid retention. Kaya, kung kayo po yung may hypertension, mahirap po yung maalat. Oo. Smells so good. Smells so good. May malapit siya doon. I'm gonna add fish sauce. Where's my fish sauce? My favorite fish sauce. I cannot find it. Where's my fish sauce?
Did you want tomato?
Ha? And my favorite fish sauce. Konting fish sauce lang to siya. Fast.
Hindi pa ako nagsaing, ah. May kanin ba?
Ah, mahal, ah. Nag-start ka ng forget, forget naman, ah. Huwag naman sana.
Ah, huwag naman. Maraming kanin.
Forget, forget.
No, maraming kanin. Ayun, oh, kanin, kanin, kanin. Okay. May ano pa.
Bango ng fish sauce na ito. Yan.
May mais ka pa dyan. May ano ito? Yung mahaba nga itong binigay.
And then ngayon po, ilalagay ko na po yung mga gulay po dito. Unang-una yung sitaw kasi medyo mas matigas. Nilagyan ko ng sili, mahal, ah, kasi yung sili kasi medyo gusto ko yung medyo maanghang-anghang ng kaunti.
Okay.
Pagki-kick ng spice. But I put a lot of ginger para maganda sa lalamunan.
Yeah.
Ganun lang siya. Simpleng, simpleng pagluluto, mala probinsya.
Da, da, da.
Alin?
Yung cup ko.
Cup mo. Ang sarap ng sitaw.
Very good. Sitaw. Ay, ito pala sa
And then, sabay ko na po yung talong saka okra. Mahal, mag-ingat sa sili. Ako ang kakain ng sili kasi I know na ayaw na ayaw mo yung sili. May dalawang sili dito. Eh, ihuli ko na to. Kasi baka makain mo siya ito.
Masyadong anghang.
Oo, ang dami nating sili doon. Gagawin ko yun na ikukuwan ko yun. Gagawin ko yung pepper flakes. Para pang kuwan ko sa kimchi.
Yeah.
Yan. Okay. Good. Gusto ko yung fresh na okra. Lagay ko na yung munggo. It's okay, Ma. I will be the one to clean that one.
Ito, hindi, lalabas ang isa.
Ha? Oo, kasi pinilter ko yung kuwan, yung colander na yan.
It's okay na.
Okay.
That's good.
Palambutin ko lang ng konti po yan.
Okay. Oh. Hindi ako sita, hindi pa napasok ang okra. Ulitin ko nga. Napatugtog ako doon sa labas eh. Hindi ko makabot sa linagay ko sa kwan.
Okay, nakuha na to. Lagay ko na munggo.
Linagay ko sa cooler.
Napapatikim ako dito sa sitaw na kuwan, no? Very kuwan kasi, crunchy, ah. Ang sarap, matamis-tamis. Yun po, hindi ko masyadong nakuhanan. Hinalo ko na lang po yung sitaw, una muna. And then yung talong at saka okra. At saka then after that, na ginisa ko mabuti at saka inilagay ko na rin po yung munggo. Okay. Na po siya. Ayan, hugasan ko na po to. Lagyan ko po siya ng kaunting tubig. Kaunting-kaunti lang po. Yan. Most probably, pag medyo malambot-lambot na yan, 10 minutes yan. Okay. Yan! Naghihintay na yung asawa ko.
Awod suka ko.
Ano? Shake up.
Bango ng mabulaklak mo na hinarvest ko, oh. Tingnan mo yan, ang ganda-ganda ng mabulaklak mo. Pati mga kamatis mo, ang lalaki. Yung mga organic. Mga organic mga kamatis mo, dami mong arbot. Yan na po.
Lion.
Ito na po yung output ko po na niluto ko po. Yan. Yan po yung munggo na may halo po siyang ginisa ko po siya sa bawang, sibuyas, kamatis, luya, at saka munggo ng gulay na masitaw, talong, okra, at saka dahon po ng talbos po ng chayote. Okay, let's come and eat. Ngayon po, husga na po ng asawa ko. Ilalagay kita dito, mahal ko. Yan. Asan yung juice mo?
Huwag masyado.
Yung hipon. Okay?
Isang hipon.
Isa lang. Okra, you need to gonna okra kasi good for diabetes.
No.
Okay, and then a
Not too much gulay.
Ha?
Not too much gulay.
Yan, okay.
Thank you.
Just gonna get rice for you.
I will get myself.
Kasi malayo pa. Yan.
Okay, tama na yan, tama na yan.
Husga na ng asawa ko.
Tama na yan, tama na yan, tama na yan, tama na yan. Bong, bong. Tuing, tuing.
Okay.
Okay, it's time to eat.
Yan po, husga na po ng asawa ko. Alam mo, mahal, yung sitaw, kinakain kong sariwa.
Yeah.
Ang sarap, very kwan siya. Hindi siya, yung sili nandito sa akin, ah.
Hindi ako kakain ng hilaw na sitaw.
Oh. Oh, thank you so much.
Thank you, God.
Thank you, God and Lord, for the food about to receive. Okay, in your bounty, Christ our Lord.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you.
Thank you.
It's my favorite, this one. Kita nabilhan ng coconut juice. Tikman mo nga, mahal ko. Yung tikman ko na po ngayon po.
Ako.
Nalalasahan ko talaga yung mga halong luya, bawang, sibuyas.
Now we have green tea.
May have Coke. Okay, so that's it.
Ikaw, if you want a Coke, it's up to you. But I don't like Coke.
Yeah, I need Coke mamaya.
Okay. Yung talong, mahal, medyo matamis-tamis.
Oo, ay, marami palang Coke dyan. Mamaya na Coke. Marami Coke doon.
Okay, maraming maraming salamat. Mga kabayan ko po dyan po sa Pilipinas, dyan sa San Carlos, at yung kabayan naman ng asawa ko, taga Iloilo.
Yeah, Iloilo.
Okay. Masanton ngarem ed sikayon amin. Aramay pinapablik ya kabaleyan ed San Carlos. Tan si asawak balet, agko anta no panon to mansalita na Ilonggo, kaya hindi naman ako marunong mag-Ilonggo. Okay. Sige, maraming maraming salamat. Okay, this is Lauro and Flora's Home and Garden and Tours. Ganito lang po yung buhay-buhay po namin. Simple. Okay, live life to the fullest nga po. Iwas-iwas stress. Okay, at saka mamaya na naman po, itatanim ko po yung nabili ko po na clearance na halaman at imo-multiply ko po yan pag lumago na po na naman po next year. Okay, alam niyo naman po, mahilig ako po sa mga clearance, sa mga halaman. Pagkatapos nino-nurture ko po, pag lumago na, nag-multiply na po yung mga rhizomes nila o kaya mga bulbs nila, at saka po dinidivide po. Maraming maraming salamat and have a wonderful day. Bye-bye!